Hi guys, uh, welcome back naman po dito sa ating YouTube channel. At muli po ako nagbabalik para po mag-rate po ng uh, social media apps. Ayan guys, ito po ang ating gagamitin. At kung napansin nyo guys, ito rin po yung ginamit natin na uh, nung nakaraang videos natin na nag-rate po tayo ng childhood games. At ito naman po ngayon ang gagamitin natin para po mag-rate po ng social media apps. Ayan guys, at kung bago lang po ulit kayo sa ating YouTube channel, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo update sa mga in-upload ko po ang videos. At yun guys, uh, simulan na po natin, huwag na po natin patagalin pa.
Okay.
Hi guys, uh, andito na po ang ating bunutan. Ayan po. At may nakalista po akong mga sikat na apps dito sa Pilipinas guys. Uh, nasa inyo na rin naman po yun kung uh, anong re-rate nyo. Uh, base lang din naman po sa aking opinion. At yun guys, uh, simulan na natin ang pagbunot. Ito guys. At ang kauna-unahan natin na bunot guys ay Facebook. Rate ko po ito ng ten over ten. Kasi guys, uh, dito ka uh, pwedeng kumita rin sa Facebook by Reels. Ayan guys, uh, kung marami ka namang followers o yung mga likes, basta guys mga ganun. Basta mag-upload ka lang ng mga Reels. Ayan guys, uh, may mga paraan naman po kung paano kumita sa Facebook ba, via Reels naman guys. Um, manood na lang kayo guys sa mga tutorial. Kasi guys, may mga ano pa yun eh, may mga rules pa o yung mga dapat sundin, kailangan pang gawin yun bago mag-payout sa uh, Facebook. ten over ten guys, Facebook natin. Ayan guys, bunot na po ulit tayo ng pangalawang apps. Ayan. Telegram. Uh, ten over ten kasi guys sa panahon ngayon, 'di ba dati Facebook, uh, sobrang higpit na ngayon ng Facebook kasi uh, meta na siya, yung kumbaga parang meta na yung uh, nagmamanage sa security ng Facebook. Kasi tulad dati guys, di tulad dati talagang uh, hindi pa mahigpit masyado, kaya yung mga ibang uh, mga transaction sa Facebook ay dito na sila nag-ano sa Telegram. Kasi dito guys talagang secure, then pwede talaga kahit anong group chat, uh, transaction o kung, o kung ano pa man, basta may number lang. Number lang guys. Uh, ten over ten guys sa ating uh, Telegram. At ayun guys, uh, pangatlong bunot na natin. Ito, may nabunot tayo. Pangatlong bunot na.
N G L. Ayan. Kung hindi nyo pa to guys alam, ang N G L po ay yung uso sa Facebook na pwede kang mag-message ng, uh, kumbaga anonymous message. Pwede mong i-message si crush. Uh, kung sino mang, halimbawa, may galit ka sa isang tao pero ayaw mo lang i-sabihin na ikaw. Yun, pwede mong i, uh, pwede mong i-message uh, gamit ang N G L. Kasi guys, pag tinignan niyo yun sa N G L, ay hindi ka malalaman. Nakalagay lang uh, anonymous. Yan. Pero kung meron naman dito guys yung may bayad kung sino makakita ng nagme-message. Pero hindi totally na ikaw o ako makikita mismo. Kasi ang makikita lang ay yung cellphone na gamit. Oh, kasi naranasan ko na yun, nagbayad ako nun. Akala ko kung malalaman ko kung sino man nagme-message sa akin sa N G L, eh cellphone lang naman guys. Halimbawa, ganito, um, nag-message ako sa inyo. Then nakita nyo sa N G L, N G L nyo. And ang halimbawa, ang gamit kong cell-, cellphone ay Samsung. Pag nag-pay kayo dyan sa N G L, lalabas lang dyan, uh, Samsung, yung cellphone na pinaggamitan, hindi yung mismong user guys. Uh, ten over ten guys sa ating N G L, maganda yan. Pang anonymous talaga, pang confession yun, pwede ka mag-confess kay crush. Ayan guys, uh, pang-apat na bunot. Ayan, may nabunot na tayo guys. Ano to? Omi T V. Ano nga bang? Ah, oh, okay guys. Ito yung Omegle o yung Omi T V na pwede ka makapag-video call. Pero dahil nandito tayo sa P H server is, uh, P-, P H server lang naman po ang ating mga ka-video call. Madalang po ang mga taga-ibang bansa. Pero kung makaka-video call ka naman po ng mga taga-ibang bansa is nag-skip agad sila. Then sa pag ano naman guys, re-rate ko po ito ng, um, nine over ten kasi guys, pag sa P H server is, uh, may mga bata kang, uh, makaka-video call, then ano sila yung mga walang modo. I mean, ibig ko sabihin yung mga nag, uh, ano, nagsasay ng, uh, bad word, uh, bad, uh, bad sign, bad words, and tapos yung pinakamismong, uh, communication is, ah, uh, garalgal. I mean yung parang nakakarindi sa tenga guys. Kaya nine over ten lang. Pero maganda naman to guys. Meron din namang matatino na yun guys, may sasabihin akong apps na may matino kang, uh, makaka-video call. Hindi tulad dito sa Omi T V, puro bata tapos puro bad words, bad sign, yun. Kung ano pa mang mga bastos guys, yun. Kasi guys, danas ko yan kasi dati ako nag Omi T V o Omegle. nine over ten guys. Bunot na po tayo ng panlima. Ito guys, ang ating mahiwagang Mountain Dew.
TikTok. Ayan, dahil uh, uh, dahil TikTok, uh, rate ko naman to ng five over ten. Kasi guys, uh, dahil ang TikTok ay galing sa China, tapos si, uh, plano pa tayong sakupin ng China, is five over ten lang guys. Di, uh, I mean, uh, maganda naman ang TikTok guys. Nanonood lang ako ng TikTok pag mga yung M L edits o kaya yung mga sound na mga slow reverb. Ayun, yun lang talaga guys ang maganda. Pero hindi talaga ako nagti-TikTok guys. Galing sa China, hindi ko gusto ang China guys. Sa akin lang. Kasi guys, uh, talagang ibang ugali, ibang attitude guys ng China. Tulad ngayon, uh, plano tayong sakupin ang Luzon ng China. Kaya five over ten lang. Tsaka, ayun guys, pang-anim na. Ito, Snapchat. Re-rate ko po ito ng nine over ten. Uh, maganda naman ito guys, ay parang video call tapos may mga filter ganun, parang I G. Oh, mga uh, nine over ten kasi guys, okay naman yung filter, mga friends doon, reels. Ang ayaw ko lang guys yung filter, okay naman, pero di, di ko masasabing ano, uh, di ko gusto. Okay naman guys kasi yung, ayaw ko lang guys yung over filter, yung mismong smooth na smooth. Uh, maganda lang doon yung filter na ano, yung may kidlat sa mukha. Oh guys, kaya nine over ten. Ayan guys, uh, may apat na lang. Ay lima. Bubunot na po tayo. Pinterest. ten over ten guys. Kasi guys, mahilig ako mag uh, D P ng mga anime na uh, icon. Ibig sabihin, kapag nag-D P ako sa Facebook, is dito ako kumukuha sa Pinterest. Kasi magaganda guys sa mga anime icon o yung pwede mong i-profile sa Facebook. Kasi guys, uh, di, hindi ako mahilig mag uh, profile ng pagmumukha ko po sa uh, Facebook. Kaya ang ginagamit ko po ay yung anime. Kaya ten over ten guys dito, maganda sa Pinterest. Talagang malinaw yung quality. Uh, di mo na kailangan din guys mag-sign in. Kung kukuha ka lang naman ng picture, uh, Google Chrome ka na lang din, search ng anime na gusto mo, then lalabas puro Pinterest. Hold mo lang din, uh, download. And ten over ten guys sa ating Pinterest. May ano lang guys, may apat. Bubunot na po tayo.
I G. Ah, nasabi ko na to guys. Nadoble pala ang sulat ko po. Ayan, tatlo na lang. Ah, X o Twitter. Um, dahil wala naman ako guys Twitter at di po ako nag-Twitter, uh, kunti lang yung aking social media apps. Ang social media apps ko lang guys, TikTok para pag manood, then Messenger, Facebook, I G. Yun lang guys, apat. At uh, ten over ten na lang guys kasi sikat din naman to. Puro mga artista din naman ang mga nagamit ng Twitter o X apps. And dahil may dalawa na tayo guys, uh, bubunot na tayo po tayo. Monkey App. Ito yung guys sinasabi ko, yung makakausap ka ng matinong uh, talagang kausap. Uh, ito naman guys, kahit P H server ka talagang may makaka-video call ka na puro taga-ibang bansa, puro Amerika talagang madalang guys ang ano, madalang ang Pilipinas, talagang legit Amerika. Uh, pero pag naman Pilipinas, may matino kang nakausap. Tulad ko, may naka uh, may nakausap ako dito sa uh, Monkey App na taga Pampanga guys. Yun, matinong kausap talaga, parang two hours kami nag-uusap noon, matino. Yun. Uh, ten over ten guys, talagang kung gusto mo naman uh, foreigner, dito ka sa Monkey App. Talagang legit na legit guys. Ayan guys, dahil isa na lang. Ayan. Ano po ito? Messenger. ten over ten. Kasi guys, talagang ito yung aking pang group chat sa school, then sa mga kaibigan, tropa. Ito talaga guys yung pinaka mismong communicate. Dati guys kasi text. Uh, di ko alam alam, parang meron naman nagamit pa ng mismong text sa cellphone. Pero ang kadalasang contact guys ay Messenger, Facebook. Yun. Uh, yun talaga guys ang mismong popular. Kaso guys, ang ayaw ko lang dito pag nanonood ka ng ano, ng videos, then nag-chat, parang ano, nagbabag yung sa screen, yung hindi mo mapindot. And yun lang, sana ma-fix na yung ng Meta yun, ang Messenger. Pero okay naman guys, sa lahat-lahat, sa communicate, okay siya. Sa video call, okay. ten over ten guys. At yun guys, uh, natapos na natin ang ating pagre-rate sa mga apps at sana po ay nagustuhan nyo po. Uh, base naman po sa aking opinion guys, sa aking mga uh, experience sa paggamit ng mga apps. Yung iba naman guys ay wala po, kaya i-rate ko na lang din by self. Ayun guys, sana po ay nagustuhan nyo ating video. At kung bago lang po ulit kayo sa ating YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga in-upload ko po ang videos. At ayun guys, um, nag-iisip na po ako ng panibagong challenge naman po at home lang naman guys, uh, pang YouTube channel natin. At see you po ulit sa next video po.